Magandang umaga po sa inyong mga tagapakinig.
Attorney Chris, this is Aljo Bendijo, sir. Ano po paghahanda ginagawa ng M M D A dito po sa Bagyong Opong? Ngayon ay nasa signal number one ng Metro Manila.
Opo. Medyo maaga po ang ating naging paghahanda dahil nga po pinangunahan po ito ng uh, Super Typhoon Nando. So nung nakaraang Sabado pa po, naka-activate na po ang uh, M M D A Emergency Operations Center at uh, hanggang sa kasalukuyan, hanggang uh, makaraos po tayo dito sa Bagyong Opong naman. So sa parte po ng M M D A, nagkaroon na po tayo ng uh, preemptive at uh, preparatory actions doon po sa mga operating units natin. Nag-declog na po tayo ng mga drainages and canals at uh, kinolekta na rin po ang mga garbage. Ganun din po, meron po tayong mga grupo ng cleaning and cleaning group na nililinis po ang ating mga karsada, pati na po yung tree pruning. And then finally, ito pong ating mga public safety and road emergency group, nakaantabay na rin po kung sakasakaling kailangan po ng uh, rescue efforts. Kasama na rin po dito yung mga libreng sakay kung kinakailangan.
Opo. Pag tuwing baha, may nakikita ho tayong sopa, may nakikitang kutsyon, kung ano-ano pa, na naaanod ho sa tubig baha. Saan ho galing itong mga to, Attorney Chris?
Uh, base po sa naging obserbasyon, kuminsan po may mga kababayan po tayo nagtatapon ng kanilang mga basura, mga furniture, refrigerator, dyan po sa ating mga estero and other waterways.
Grabe pati ref, no?
So kaya nga po nagkaroon din po ng uh, isang resolution ng ating Metro Manila Council na nagpapataw ng pinakamataas na pong uh, penalty of uh, five thousand para po dyan sa mga nagtatapon ng uh, solid waste sa ating mga public spaces and waterways.
<laughs> Yun. Saan po tayo tututok dito po sa mga pasaway na ito? Saan po ang banda sa Metro Manila? Ito pong kung saan-saan na lang, mga kababayan natin, hindi naman lahat eh. Tatapon ho ng basura kung saan-saan para patawan ho ng multa, five thousand pesos na ito, Attorney Chris.
Uh, binabantayan po natin na definitely yung pong uh, mga creeks and other waterways po dahil uh, pag nabarahan po yan, eh, magdudulot po ng pagbaha at uh, pag nagbaha naman po, magdudulot naman po ng uh, pagbibigat ng daloy ng trapiko. So uh, sa tulong po ng ating mga pamahalaang lokal, lalong-lalo na po sa barangay level, eh, binabantayan na po natin itong mga creeks at uh, meron po tayong mga ilang uh, C C T V cameras na nakatutok na po dyan sa mga waterways na yan.
Yun, C C T V. Mm-hmm. So, uh, uh, napaka-importante nito mga C C T V. Okay. Eh, di maiwasan, ilan natin mga kababayan, sila na nga nahuhuli, sila na pasaway, sila panggalit. O, ano po ang masasabi nyo dyan? Pag sila ay nasita at pagbubultahin, <laughs> gagalit pa iba. <laughs>
Opo. Ang, ang suma total naman po kasi nito, disiplina lang po sa ating mga kababayan. So itapon po ang basura sa tamang lagayan at uh, para sa ating lahat naman po ito dahil tayo rin naman po ang apektado. Malamang po yung mga nagtatapon ng mga solid waste na yan sa mga creeks at uh, sa mga kalsada ay mga taga-ron din lang, uh, lamang po. So kung magbabaha po dyan, kung magkakaroon po ng mga infectious diseases, sila rin naman po ang unang-unang maaapektuhan. So disiplina lang po.
Ano pong maitutulong ng M M D A sa mga naglutangan pong water lilies ngayon sa Pasig River?
Uh, may nilunsad na po ang M M D A na Estero Clean Up Program. May mga ilang uh, linggo na rin pong tumatakbo ito.
Okay.
So uh, meron po tayong mga flood control uh, employees na nag-dredging uh, po dyan sa mga na-identify na mga creeks and uh, rivers at uh, tinatanggal po itong mga water lily. At ang kadugtong naman po dyan, ito pong mga nasasamsam na water lily ay ginagawa pong mga paso, ginagawa pong parte ng uh, hollow blocks at mga bricks po. So nire-repurpose po ito.
May napansin lang kasi pero hindi na ito sakop ng M M D A. Barkadahan Bridge, yan po yan sa Taytay. Pero itong tubig na ito, papunta na ito ng ano eh, ng Laguna Lake. Opo, ano po pagkikipag-ugnayan ng ginagawa ng M M D A sa mga lokal na pamahalaan po ng Cainta at ng Taytay para malinis ho yung, yung uh, isa ilalim po ng Barkadahan Bridge, yung bahaging yan ng, ano ba ito, uh, Pasig River ho ba yan?
Opo. So uh, kahit po labas po sa Kalakhang, Maynila yung uh, Taytay at Cainta, may pag-uugnayan naman po tayo dyan dahil hindi naman po humihinto yung ilog sa political boundaries po. So kasama rin po natin yung mga nearby na mga local government units sa paglilinis po ng ating mga waterways.
Okay, mensahe na lang sa pangkalahatan na Attorney Saruca sa ating mga kababayan sa Metro Manila bilang paghanda na rin sa pananalasan itong bagyong Opong. Go ahead po.
Uh, maraming salamat po sa pagkakataon. So ito pong uh, Tropical Storm Opong, inaasahan pong pumasok sa magla-landfall po uh, simula bukas ng alas otso ng umaga at uh, lalabas naman daw po ng land uh, area ng Pilipinas by uh, Saturday eight o'clock din po. So inaasahan din pong maaaring dumaan po ito sa Metro Manila. So maghanda po tayo, uh, yung pong mga dapat ng uh, mag-aakyat ng mga gamit, iakyat na po, yung pong mga kuryente, ayusin po natin. At uh, yung kinakailangan pong lumikas, lalong-lalo na po doon sa mga nasa flood-prone areas, ay uh, maagap na po kayong uh, lumikas para hindi po kayo abutan kung sakasakaling magbabaha.
Thank you po, Attorney Chris uh, Saruca, eh, Head ng M M D A Public Safety Office. Good morning.
Maraming salamat po.
Good morning. Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Opo. Hindi lang ho... Uh,